Ito nga pala ang ubasan sa Germany pag taglamig, tagyelo, at pag may snow. Ayan, kala mo mga patay na sila. Pero actually, mga buhay pa po yung mga yan. Ayan, ganyan kadami ang ubasan dito sa lugar namin. Yan ang ginagawa nilang wine, um, pasas, mga juices. Yan. Gabi na. Ayun yung mag-aama ko. Lapit tayo sa isa. Ayan o. Oh, kulay parang brown sila. So, thank you for watching, guys. God bless everyone. Bye!